Ito na yung sisig natin, oh. At may itlog pa, oh. Ayan, kain na tayo. Sisig na namang lulutuin natin, guys. Ito may pork belly tayo, pork liver, at mayo, ginger, jalapeno, onions, at sweet chili. Lagyan natin ng sweet chili, guys, para medyo may kulay yung ano natin, yung sisig natin. Ito na yung pork ears natin. Palambutin natin to. Na-chop na natin lahat, guys. Yung pork liver, pork ears, saka yung mga pangsahog natin, oh. Saka yung pork belly dito sa ilalim. May nakalimutan pa pala tayo, guys. Mang-harvest pa tayo ng ano, kalamansi. Ito na yung mga kalamansi, oh. Tama to. Yan, mag-isa na tayo, guys. Isunod natin yung pork liver natin. Meron na tayong salt dyan, guys, saka black pepper. Ayan na yung pork liver natin. Sisig mix.
Sunod na natin yung pork ears. Kinumbine ko na lahat. Ngayon, ilagay na natin yung lemon. Ilagay ko na yung mayo guys. Yan na yung pangpasarap. Ito na yung sisig natin, oh. At may itlog pa, oh. Ayan, kain na tayo.